Sa punto pong ito, ating pag-usapan ang pinakabagong update patungkol po sa mga programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go.
Una nga po dyan mga kababayan, National Expenditure Program para sa Fiscal Year 2025 o sa susunod na taon, iprinisinta na po kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Iprinisinta ng DBM o ng Department of Budget and Management kay Pangulong Marcos Jr. ang National Expenditure Program o NEP para sa Fiscal Year 2025. Ang proposed national budget ay umaabot po ng 6 na trilyong piso o 6.352 trillion pesos na makakatulong sa implementasyon ng mga programa ng gobyerno para sa kapakinabangan ng ating mga kababayan. Tema po sa proposed national budget ay ang Agenda for Prosperity, Fulfilling the Needs and Aspirations of the Filipino People. Ang hiling po ng ating Pangulo sa Kongreso na panatilihin yung pagpapatupad ng NEP batay sa isinumite ng DBM para sa mabuting implementasyon ng nasabing programa.
Suportado po ng proposed budget na ito ang hangarin po ng Marcos administration na economic at social transformation. Ito po yung mga gusto nating maabot para po sa ating bansang Pilipinas. Prosperous, inclusive, at resilient. Ang proposed budget po na ito, na gaya nga na nabanggit ni Audrey na 6.352 trillion pesos, ay 22% ng GDP po ng bansa na 10.1% increase mula dun sa 5.768 trillion pesos budget para sa taong ito. Well, ngayon pong Agosto, magsisimula na po yung mga budget deliberation sa Kongreso, so budget season na po para sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Yung ating po mga kongresista at mga senador, yan bubusisiin po nila yung budget. So once na ma-finalize na po ng Kongreso, ito pong General Appropriations Bill ay isusumite po ito sa Pangulo para po sa kanyang pirma, and then we will have the enacted budget for fiscal year 2025.
Ito naman sa mga ating mga kababayan sa iba pa pong usapin, ang DPWH iprinisinta po kay Pangulong Marcos Jr. yung mga hakbang na kanilang gagawin para matugunan ang malawakang pagbaha. Ito taon-taon na yan eh.
Lagi tayong binabaha.
Nagiging problema ng mga Pilipino. Sa isa pong sectoral meeting sa Malacanang kung saan pinag-usapan yung mga hakbang para sa preparasyon sa La Nina, ipinunto po ni DPWH Secretary Manuel Bonoan na simula nang umupo ang Pangulong Marcos Jr. noong July 2022 hanggang May 2024, umabot na po sa 5,520 Flood control projects ang natapos na. Nilinaw niya na marami sa mga projects na ito ay nagsimula pa sa mga nakaraang administrasyon na kinakailangang ipagpatuloy sa kasalukuyang administrasyon. Moving forward, sinabi po ni Secretary Bonoan na 5,000 pang flood control projects ang ipatutupad.
Well, kung ating maaalala, no, ito lamang nung nanalasa itong Bagyong Carina at ito pong hanging habagat, napansin po natin na binaha nga po itong Metro Manila at ilang karatig lugar. Nabanggit po ng ating Pangulo yung epekto po ng climate change at pati na rin po yung mga basura.
Yan.
Well, we really have to take note na malaking papel po tayong taong bayan. Marami po sa mga pumping stations at infra projects ang hindi po na ma-maximize dahil nga po barado ng mga basura. So it has to be a collective effort. Nariyan po yung mga infrastructure project pero kailangan din po nating tumulong. Maging disiplinado po tayo sa tamang pagtatapon ng basura. Simpleng bagay lamang po ito na pag marami pong gumawa nitong tama ay malaking bagay po yan para sa ating kalikasan at para maiwasan po itong mga pagbaha.
Mantakin mo, Dayan, tone-toneladang basura yung nahakot ng MMDA matapos itong pananalasa ng habagat at ng Bagyong Carina, no? So kung magtutulungan po tayo, maiiwasan po yung ganitong uri ng klase ng pagbaha. And syempre, yung Sierra Madre, importante yan na napapangalagaan din dahil yan yung ating proteksyon sa mga malalakas na bagyo.
Well, yan po muna ang ating talakayan patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon hanggang sa susunod na Mr. President on the Go.